Sa isang nakakagulat na rebelasyon, opisyal nang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na walang makakaligtas sa kamay ng batas, maging ito'y nasa serbisyo, sibilyan o kahit sino pa. Basta't lahat ng may kinalaman sa misteryosong pagkawala ng mga inosenteng sabungero ay hahabulin, papanagutin at hindi patatahimikin ng gobyerno. Ibig sabihin, wala nang takas pa sa kulungan ng mga dating opisyal at malalaking personalidad na itinuro ni Patidongan, na di umano'y kabilang sa pagligpit sa mga taong nandadaya sa online sabong ni Atong Ang, na kapag napatunayan ang kanilang pagkakasala, tuluyan ng guguho ang mundong matagal na nilang itinayo sa kasinungalingan, dahil ang hustisya, kahit pahuli, ay darating pa rin para gumanti. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa kanyang State of the Nation Address, tahasang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang kaso ng mga nawawalang sabungero ay hindi kailanman isasara hanggat hindi mananagot ang mga responsable. Kung saan mas lalong nainis ang Pangulo nang matuklasan niya ang malalim na sabwatan, hindi lamang ng mga kriminal, kundi ang mismong mga taong nasa posisyon ng kapangyarihan. Mga opisyal na dapat sana'y tagapagtanggol ng maraming Filipino, pero sila pa pala ang pumapapel para pagtakpan ng krimen. Para kay Pangulong Marcos, hindi ito isang ordinaryong kaso ng pagkawala. Ang bigat ng issue ay hindi lang dahil sa bilang ng mga nawawala, kundi dahil sa malalaking taong nasa likod ng pagharang sa katotohanan. Kung wala lang sanang kasabwat na may uniporme, kung wala lang sanang protektor na nasa loob mismo ng sistema, matagal na sanang natapos ang problemang ito. Ngunit dahil sa takot, sa impluwensya, at sa pagkakasalungat ng interes sa loob ng gobyerno, ilang taon na ang lumipas mula nang sila'y iligpit, pero hanggang ngayon hindi pa rin sila nabibigyan ng tamang hustisya, hindi pa rin nakulong ang mga taong walang awang tumudas sa kanila. Ang mga paunang pahayag ni alias Totoy sa publiko ay hindi basta chismis o haka-haka lang. Kaya't pinag-aaralan na ito ngayon ng mga otoridad, line by line, pangalan bawat pangalan, detalye bawat detalye. Hindi lang basta pinakinggan, kundi sineryoso na ng gobyerno. Sa kasalukuyang estado ng investigasyon, si Patidongan na lang ang natitirang testigo, isang taong may tapang kahit alam niyang buhay niya ang nakataya. Isang boses na hindi natakot magsalita sa kabila ng panganib. Na ayon mismo sa kanya, handa siyang ibuwis ang lahat, kahit ang sarili niyang kaligtasan, para lang maipaglaban ang hustisya para sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero.
At dahil naramdaman niyang pumanig sa kanya ang gobyerno, mas lalong lumakas ang kanyang loob. Hindi na siya nag-iisa. Ngayon, mas determinado siyang isiwalat ang lahat. Hindi lang ang maliliit na pangalan, kundi pati ang malalaking isda, mga nasa kapangyarihan, may ranggo, may impluwensya. Mga taong matagal nang nagtatago sa likod ng uniforme o posisyon. At kapag tuluyang lumitaw ang buong katotohanan, hindi lang ito magiging simpleng kaso ng pagkawala, magiging isang politikal na lindol ito na yayanig sa mismong loob ng gobyerno. Ayon naman sa ilang netizen, dapat na raw kabahan sina dating P N P Chief Jonnel Estomo, Jacinto Malinao, Sonny Lagon, Gretchen Barretto, Atong Ang, Caroline Cruz, Lito Guerra, Charlie Natanauan, at Mayor Bernie Tacoy. Ito'y matapos na maiugnay ang kanilang mga pangalan sa isyung pilit umano nilang tinatalikuran. Pati na rin ang ilang tiwaling pulis na kasalukuyang nasa restricted custody ay hindi na rin ligtas. Matagal na umano silang under surveillance at sinasabing hawak na rin daw ng otoridad ang ilang mga katibayan na posibleng mag-uugnay sa kanila sa pagkawala ng mga sabungero. Kung dati ang mga pangalang ito ay itinuturing na untouchable, ngayon ay dahan-dahan na silang kinakain ng sarili nilang anino. Isang senyales na ang panahon ng paniningil ay nagsimula na at kapag dumilim na ang paligid, wala nang makakatakas sa sarili nilang multo. Kasi paano sila makalusot sa kasong ito kung si Dondon mismo ang humihila sa kanila pabalik sa palaisdaan ng Taal Lake? Paano sila makakatakbo kung ang kanilang mga pangalan ay nakapirmi na sa papel ni Totoy at ang bawat salitang binibitawan niya'y kasabay na ipinapako sa harap ng publiko? Sa mga oras na ito, siguradong may mga hakbang na ring isinagawa ang mga taong paulit-ulit na binanggit ni Patidongan mula sa kanyang mga pahayag, isang plano para hindi sila tuluyang makulong at maikutan ng batas na dahan-dahan ng kumakapit sa kanilang leeg. Habang tila tahimik pa ang paligid, posibleng may mga gumagalaw na sa likod ng mga pintuang sarado sa mata ng publiko. Mga lihim na pagpupulong, mga dokumentong sinusunog at mga testigong pinipilit patahimikin, lahat ay posibleng bahagi ng desperadong pagtatangkang itago ang katotohanan. Ngunit ang tanong, hanggang kailan sila makakatagal sa ilalim ng ilaw? Kung ang bawat kilos nila'y sinusuri na ng taumbayan, ng media at ng mga pamilyang matagal nang naghihintay ng katarungan. Ayon pa sa ating nakalap na mga impormasyon at sa mismong bibig ni Patidongan, isang bagay ang malinaw. May hawak umanong testigo si Charlie. Ang mas nakakagulat, ayon sa kanya, ang mga testigong ito ay masinsinang tinuruan daw ng kabilang panig. Tila sinanay at ginabayan, hindi para magsabi ng totoo, kundi para baliktarin ang buong kwento.
Ibig sabihin, ang orihinal na istorya, ang mga pahayag na unang lumabas, ay posibleng tabunan ng bagong bersyon na mas papabor sa mga makapangyarihang tao. Isang scripted na salaysay na ang layunin ay burahin ang pangalan ng mga nasa itaas sa anumang uri ng pananagutan. At kung totoo man ang paratang ni Patidongan na ang testigo ay hawak ng kanyang mga kalaban, kontrolado, at ginamitan ng panggigipit o suhol para mag-iba ng pahayag, abay hindi na lang ito simpleng kaso ng cover-up. Isa itong direktang atake sa hustisya, isang patunay kung gaano kaorganisado ang pagkilos ng mga taong desperadong linisin ang kanilang pangalan. Ngunit sapat ba ang planong ito para tuluyan nilang matakasan ang katotohanan? O baka sa bawat pagsubok nilang burahin ang mga bakas ng kanilang pagkakasangkot, mas lalo lang nilang nahuhukay ang sarili nilang hukay? Dahil kung si Patidongan ay patuloy na magsasalita at kung may mga taong handang pumalag at magsiwalat ng kanilang mga nalalaman, maaaring hindi magtagumpay ang plano. At sa dulo ng lahat ng ito, baka ang testigong tinuruan nilang magsinungaling ay siya ring maglalaglag sa kanila sa harap ng korte. Alam mo ba na kahit gaano pa kahusay magsalita ang mga ginagawang saksi sa krimen, agad pa rin itong naaamoy ng hukom na ang kanilang mga sinasabi ay pawang gawa-gawa lamang, isang taktika para paikutin ang korte sa kalagitnaan ng paglilitis. Subalit ang hindi nila alam, ang mga testigong binayaran at sinanay para magsinungaling ay hindi palaging pare-pareho ang mga pahayag. Bakit? Sa kadahilanang bukod sa posibilidad na sila ay magkamali, may dagdag pang pressure sa kanila, ang nerbiyos, ang takot at ang bigat ng konsensya. At kapag nagsimula na silang tanungin sa aktwal na hearing, ang simpleng pagkalito ay maaaring maging simula ng pagbagsak ng buong istoryang kanilang kinabisa. Na kapag nakita ng hukom na hindi tumutugma ang mga pahayag nila, wala ring silbi ang lahat ng kanilang pinaghandaan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa matitinding pahayag ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA na hahabulin ng batas ang sinumang may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero, opisyal man o sibilyan? At ano sa tingin mo ang umano'y pagsasanay ng kabilang kampo sa kanilang mga testigo na mistulang ginagawa ang lahat para baluktutin at baliktarin ang buong kwento? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.